Ang ginto ba pare-parehas ang presyo sa buong mundo?
Yes, boss. May world price yan ng gold. Yun yung sinusunod ng buong mundo.
Tapos kino-convert nyo na lang into peso.
Yes.
Kung halimbawa, nabili mo yung alahas mo ng mataas ang presyo, tapos biglang bumaba ang halaga ng peso, technically bababa rin yung presyo ng alahas mo.
Hindi, boss. Kasi merong sariling presyo ang ginto eh.
Ibig sabihin, pag bumaba ang presyo ng peso, ang ginto naka-stay put siya. So literal, tumataas ang presyo ng ginto mo.
Yes, oo. Tama, boss.
May pagkakaiba ba sa Saudi, sa Japan, at yung Pinoy Gold?
Isa lang naman kasi ang klase ng ginto sa buong mundo na namimina. Ang kailangan talagang tinitingnan dyan, boss, is the gold purity. Yun yung karat.
Okay, so whether yan po ay nag-originate sa Japan, kung fourteen K yan, huwag kayong umasa na pagdating dito sa Pilipinas, twenty-four K ang uri dyan. Tama?
Tama, boss.
Hindi ko mo twenty-four K sa Saudi yan, pagdating dito, bababa yan, magiging fourteen K. Hindi, pare-parehas. Ginto is ginto, diamond is diamond, ang bato ay bato.